Mga senior citizen at PWD, huwag mahiyang habulin ang 20% discount dahil pwede silang ireklamo. So, papaano at saan pwedeng magreklamo? Yan ang mga ipapaliwanag natin sa video na ito. Nailathala na ito sa GMA7 ang tungkol sa mga hindi nagbibigay ng discount at warning na ito sa kanila. Isa sa mga naaabusong sektor ay ang hanay ng mga senior citizen na madalas ay hindi kinikilala ang diskwentong pinaiiral ng batas. Tandaan nyo, ito ay isa ng batas. Dapat nating alalahanin na maraming seniors ang halos hindi na nag-e-enjoy ng 20% na discount na kanilang tinatamasa dahil karamihan sa kanila ay may mga sakit na. Ito madalas din nangyayari, no? Libre na nga ang sinehan pero kadalasan sila ay nakakatulog na lang. Pagdating naman sa pagkain ay halos ayaw na silang bigyan ng diskwento samantalang marami sa kanila ang limitado na lamang ang pwedeng kainin at dahil puro bawal. Dapat nila isipin na kung tutuusin ay binibigyan talaga ng discount ang mga senior citizen dahil ilang saglit pa ay hindi na nila mapapakinabangan ang mga diskwento dahil sa katandaan. Nito lang January, may nailathala sa isang pahayagan na dalawang malalaking establishmento, isang kilalang coffee chain at isang 5-star hotel ang nakasuhan dahil sa hindi pagbibigay ng discount sa mga seniors. Okay, take note ha. Hindi sila binigyan ng discount dahil nakapromo daw sila pero wala silang maipakitang katunayan na ang promo ay aprobado ng dti. Okay? So kapag ka hindi aprobado ng dti, invalid po yon o hindi po pwede. Karaniwang estilo ito hindi lang ng mga establishmento kundi maging mga restaurants na ayaw magbigay ng diskwento na kadalasan sinasabi na nasa ilalim sila ng promo. Para malaman natin kung magkano ang ating magiging discount, narito ang paraan para o kung paano natin kukumputin ang 20% discount. So unang-una, i-convert nyo muna ang percentage sa decimal by dividing sa 100. So ang 20% ay equal sa 0.2. Okay, so number 2, multiply natin ang original price sa decimal. And number 3, i-subtract o i-minus natin ang discount sa original price. Example, ang original price ay 24 pesos, halimbawa. So number 1, ang gagawin natin, kunin natin 20% is equals to 0.2. And then number 2, 24, yung original price times yung decimal natin o yung 20% ay nang magiging 4 pesos and 80 centavos ang ating discount. At pangatlo, 24 pesos ang original na presyo minus yung discount natin ng 4.80 ay magiging 19 pesos and 20 centavos na lang ang inyong babayaran. Okay, malinaw po tayo dyan.
Ano-ano naman ang mga transactions na pwedeng gamitin ang 20% discount? Unang-una ay ang medical services. Ang mga sakop ng medical services ay, unang-una ay ang dental services, kasama na rin ang eye care services. Ang pangatlo ay ang diagnostics at laboratory fees. Kaapat, professional fees ng mga physician, at ang huling-huli ay ang healthcare facility, katulad ng mga crutches at walkers. Number 2, pwede rin sa transportation, magagamit din natin ng 20%. Sa public utility bus, sa mga jeepney, sa taxi, sa shuttle services, sa public railways, mga train, at saka LRT o MRT. Number 3, sa essential goods. Ito yung mga nabibili natin sa grocery, no? Kamukha ng rice, bread, milk, water, saka LPG gas. Remember, ang LPG gas ay kasama po sa 20%. Number 4, sa mga medicines. Kasama dyan ang influenza, pneumonia vaccine, at other medical supplies. Number 5, sa mga restaurants. Kasama dyan ang mga quick services na restaurants, mga fast food, casual dining, at saka fine dining restaurants. So, paano naman tayo magkakaroon ng 20% discount? Number 1, kailangan mayroon kang senior ID o kaya ay kahit anong government-issued ID na nakasaad ang inyong date of birth na magpapatunay na ikaw ay isang senior citizen. Ang mga valid IDs na government-issued ay, unang-una, pwedeng driver's license, pwedeng passport, pwedeng voter's ID, SSS o kaya ay GSIS ID o kaya ay postal ID o kahit na anong valid na ID na nakasaad ang inyong birthday. Po, pwede po yon. Number 2, di na kailangan ng booklet kung bibili ng gamot at kailangan lang ay reseta at ang ID. Yan po yung huling-huling naging na-implement ngayon ito lang January na tinanggal na ang booklet. Okay? So, dalawa na lang ang kailangan, reseta at ID. Ang ID, kahit anong ID po pwede, basta naroon yung inyong birthday. Okay? And number 3, authorization letter naman kung sakaling bedridden o hindi na makatayo o may sakit. Saan naman tayo pwede magsumbong o magreklamo? So, meron tayong legal na basihan kaya pwede tayo magsumbong. Ang 20% discount ay mandated na ng Expanded Senior Citizen na Act of 2010 o RA 9994. So ito po ay isa ng batas. Ito ay ang Act Expanding the Benefits and Privilege of Person with Disability. Ito naman ay para sa mga PWD. Ano ang dapat gawin kung hindi binigyan ng discount? Kung ayaw magbigay ng discount, unang-una, itanong sa mahinahong paraan. No, dapat kalmante kayo ha, kung bakit hindi sila nagbibigay ng discount at pwede tayong mag-request kung pwedeng kausapin ang manager tungkol dyan sa hindi nila pagbibigay ng discount. Dapat alam nyo ang tunay na dahilan, okay?
So, paano naman tayo magpa-file ng reklamo? Number 1, ipunin lahat ng ebidensya. Ang mga ebidensya natin ay pupwedeng yung resibo na hindi tayo binigyan ng discount, ang store details, kung ano yung pangalan ng tindahan nila, at ang manager, kung sino man yung manager. At panghuling-huli, ang inyong senior ID o senior card. So, sino naman ang ating kukontakin? So, unang-una, pwede tayong kumontak sa dti. Remember, dti po ang may hawak ng ganitong kaso. So, kung merong dti na malapit sa inyo, pwede nyo po silang puntahan. Pangalawa, pwede po tayong dumiretso sa ating osca, sa ating lugar. At pangatlo, pwede tayong mag-file ng complaint sa Consumer Welfare Act Office. Ang dti ay tumatanggap ng mga reklamo tungkol sa defective goods, mga false advertisement o kaya ay unfair trade practices. So, pasok po tayo ron sa unfair trade practices. Ang Department of Trade and Industry o dti Consumer Care, ang hotline po nila ay 1-384. Yan po yung kanilang hotline number. At pwede rin po silang i-email sa email address na ito at meron din silang mga telephone numbers, pwede din silang kontakin, pwede din silang tawagan. Okay? So hanggang dito na lamang po at sana ay may naitulong kami sa inyo. At huwag niyo lang po kakalimutan na mag-like, subscribe, at hit niyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong videos na ilalabas. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.